Alam niyo na po ba kung bakit nilalang ang tao? Dapat po alam nating lahat yon. Kailangan po para mapunta po tayo sa dapat nating kalagyan. Siguro naman po ay alam nyo na kung sino ang lumalang sa atin. Maaaring hindi nyo pa alam na nilalang tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak na si Kristo. Now you know. At ngayon naman po ay sasabihin ko sa inyo kung bakit tayo nilalang ng Diyos. Nilalang po tayo para sa anak ng Diyos na si Jesus. Kaya dapat po sana ang lahat ng tao ay maging Kristiyano. Dahil kaya nilalang ng Diyos ang tao ay para kay Kristo eh, para maging kaaliwan niya. Nakakalungkot dahil napakarami pang hindi Kristiyano, Muslim, Budista, Ateista, etc. At marami pang peking Kristiyano, Katoliko, Born Again, INC, etc. Pero ayaw ng Diyos na pinipilit tayo. Kaya binigyan niya tayo ng free choice o kalayaang pumili ng buhay o kamatayan, ng pagpapala o sumpa. Kasi maligaya siya kung tayo ay magkusa na magmasunurin sa kanyang kalooban eh. Worthy naman ang tatamuhin natin kapag sumunod tayo kay Kristo eh. Magmamana tayo ng lupain sa langit, makakapiling at magiging kaaliwan niya tayo sa bahay ng kanyang ama, at may buhay tayong walang hanggan. Basa, Biblia. Deuteronomio 30:19. Aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi. Juan 5:29. Ang mga nagsigawa ng mabuti ay sa pagkabuhay na maguli sa buhay, at ang mga nagsigawa ng masama ay sa pagkabuhay na maguli sa paghatol. Isaias 1:19. Kung kayo'y magkusa at mangagmasunurin, kayo'y magsisikain ng buti ng lupain.
Hebreo 11:16. Ngunit ngayon ay nagnanasa sila ng lalong magaling na lupain, sa makatuwid bagay ang sa langit. Kaya hindi sila ikinahihiya ng Diyos na tawaging Diyos nila, sapagkat kanyang ipinaghanda sila ng isang bayan. Juan 14:2-3. Sa bahay ng aking Ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako, at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumoon. Kawikaan 8:31, na nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa, at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao. Henesis 1:26. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop, at sa buong lupa, at sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa. Kolosas 1:16. Sapagkat sa Kanya nilalang ang lahat ng mga bagay, sa sangkalangitan at sa sangkalupaan, na mga bagay na nakikita at ang mga bagay na di nakikita, maging mga luklukan o mga pagsakop, o mga pamunuan o mga kapangyarihan. Lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at ukol sa Kanya.